Hindi pa ako tapos. Lalabas pa ako. Mamaya. Mamaya nga. Mamaya. Hindi pa, ay, hindi pa ako tapos. Lalabas pa ako. Saglit ka nga lang na, na nakapasok dyan. Mamaya. Mamaya sabi. Hindi pa ako tapos. Lalabas pa ako ng gate. Tatakas ka kasi pagka lalabas ako eh. Hindi ka ano eh. Hindi ka makatingin ng pinto ng gate eh. Lalabas at lalabas ka. Saglit ka, ka, saglit ka pa nga lang nakapasok dyan eh. Maghapon kang nasa labas. Mamaya. Pasok ka. O labas ka saglit. Mamaya pasok ka ulit dyan ha. O labas ka na. Buksan mo sarili mo. Oh, ang galing, di ba? Ang galing ni Didi, oh. Ang galing pagkabukas.